Istorya, Tagalog Horror Stories.
Naalimpungatan ang dalaga nang malanghap ang amoy ng mga bagong lutong pagkain mula sa labas. Napangiti siya nang tuluyang imulat ang kanyang mga mata. Bumungad sa kanya ang sinag ng araw na nagmumula sa nakabukas na bintana sa may uluhan niya. Sandali siyang natigilan at pinakatitigan mabuti ang sinag ng araw. Nang maisip ang agahan at ang oras ay napabalikwas siya ng bangon. Agad niyang inayos ang kanyang sarili. Sinuklay niya ang kanyang mahaba at aalon-alon niyang buhok gamit ang mga daliri ng kamay bago tuluyang lumabas. Bumungad sa kanya si Conrado habang abala ito sa pagluluto. Natigilan pa siya nang mapagmasdan ito ng mabuti. Nakasuot ang lalaki ng simpleng puting t-shirt at maong na pants. Bakat sa suot nitong t-shirt ang naglalakihan nitong mga muscles. Hindi ka na nga nagluto kahapon, syempre. Hindi ka rin magluluto ngayon, sabi ni Conrado. Huminto si Conrado sa kanyang ginagawa at nilingon siya bago tinaasan ng kilay. Alanganin siyang ngumiti sa lalaki. Hindi ko naman kasi alam kung paano magluto ng gulay eh. Mamaya eh, masunog ko na naman to. Nagpapakatotoo lang ako, Kuya Conrado. Nahihiya niyang sabi. Makikita ang pamumula ng mga pisngi ni Aliyah kahit na wala naman siyang nilalagay na blush on. Umiling na lamang si Conrado bago inilapag sa ibabaw ng mesa ang dalawang piniritong itlog at sinangag. Halika na, maaga ako ulit aalis, wika ni Conrado. Nakangiting tumango ang dalaga. Lumapit na siya sa lamesa at umupo sa silyang katabi ng lalaki. Kumuha siya ng isang itlog at ilang slice ng kamatis. At pagkatapos ay naglagay na rin ng sinangag sa sariling plato.
Siya nga pala, Kuya Conrado, sabi nga pala ni Ate Nadia na pumunta daw tayo sa tindahan niya kahapon kasi ay nagbebenta siya ng barbecue. Pero dahil late ka nang umuwi kagabi, naubos na yung mga barbecue nila. Wika ni Aliyah. Umiling si Conrado habang kumakain. Sabi ko diba Aliyah, bawal ang karne. Kailangan natin magtipid. Tapos may pa-barbecue-barbecue ka pa. Nilingon siya nito at nakita siyang nakasimangot. Pero kuya, gusto ko kasing kumain ng chicken barbecue. Sabi kasi nila masarap daw yun. Sabi ni Aliyah kay Conrado. Hindi pwede, Aliyah. Mabilis na tugon ni Conrado. Mas lalo naman siyang sumimangot dahil pinanlakihan pa siya nito ng mga mata. At hindi ka rin pwedeng tumambay sa labas, Aliyah. Dito ka lang sa kubo. Sabi ni Conrado. Hindi kuya, sagot ni Aliyah. Natigilan si Conrado nang magtaas siya ng boses. Magkasalubong na ang dalawa niyang kilay habang nakatitig sa binata. May kanin pa siya sa bibig kaya bahagya itong natawa. Alam mo ba kuya, sobrang natakot ako kahapon. Dahil merong malaki at itim na pusa sa loob ng kubo natin kahapon pag alis mo. Sobrang nakakatakot yun. Kasi yung size niya, sobrang laki para sa normal na pusa. Sa tingin ko kuya, aswang yun. Sinabayan pa niya ng aksyon ang mga sinabi. Inilarawan niya ang laki na nakitang pusa kagabi. Kumunot ang noo ni Conrado. Malaking pusa? Aswang? Tila nanguuyam nitong umiling. Ilang ulit siyang tumango rito. Oo kuya, kaya nga lumabas na lang ako kahapon kasi sobrang nakakatakot talaga. Wika ni Aliyah. Bahagyang tumawa si Conrado. Nagsalin ito ng tubig sa baso at uminom. Kawawa ka naman, pusa lang, takot ka na. Panguuyam pa nito habang umiiling. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya, Tagalog Horror Story, at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Sumimangot si Aliyah kay Conrado. Natigilan sa pagtawa si Conrado. Tumahimik ito bago tumayo at naghugas ng kamay sa maliit na lababo. Sige, pwede kang lumabas. Pero sa tindahan lang, Aliyah, doon lang kala Ate Nadia mo. Naiintindihan mo? Bawal kang lumayo. Wika ni Conrado kay Aliyah. Nagliwanag ang buong mukha niya sa narinig.
Bahagya pang umuwang ang kanyang bibig at sinabing, "Totoo kuya, salamat ah," sabi ni Aliyah. Napatayo siya dahil sa tuwa at nakangiting lumapit kay Conrado. Hinarap siya ni Conrado at mariing tinitigan. "Tandaan mo Aliyah, bawal kang makipag-usap sa kahit kaninong lalaki at bawal ka ring magsuot ng maiksing damit. Hanggang sa tapat ka lang ng bahay ni Tiyo Gado. Nagkakaintindihan ba tayo?" Sabi ni Conrado at itinuro nito ang kabuuan niya. Tumango siya ng ilang ulit habang malapad pa rin ang ngiti sa mga labi. "Ah nga pala Kuya Conrado, aalis ka na ba? At parang nagmamadali ka," sabi ni Aliyah. Napapalunok namang nag-iwas ng tingin ang binata. Ilang di pa na lang kasi ang layo ng mga mukha nila sa isa't isa. "Kailangan eh, nagpapabango kasi ako ng pangalan," sagot ni Conrado at lumapit sa papag, saka kinuha ang isang itim na bag. Sumilay ang ilang gitla sa noo niya. Tila hindi niya naiintindihan ang ibig sabihin ni Conrado. Kunot ang noong binalingan siya ng binata. "Huwag ka nang magtanong Aliyah, bumili ka ng makakain mo mamaya ah." Matapos nitong iabot sa kanya ang isang 50 pesos. Walang sabi itong naglakad palabas at tuluyan nang umalis. Naiwan namang nakasimangot si Aliyah habang hinahatid ng tingin ang lalaki. Napabuntong hininga si Conrado habang lumilinga-linga sa paligid. Nagbabaka sakali siyang makikita muli ang babae kung saan niya itong nakita kahapon. Katulad niya ay may mga lalaki rin ang palabas ng baryo. Marahil ay papunta na sa kani-kanilang trabaho ang mga ito. Lumapit siya sa tindahan na may katabing puno. Dito niya nakita ang dalaga noong nagdaang araw. Bumili siya ng ilang stick ng sigarilyo bago muling sinubukang luminga sa paligid upang hanapin ang babaeng nakita niya kahapon. Nang lumipas ang 10 minuto nang walang bakas nito, nagdesisyon si Conrado na pasukin ang gubat kung saan niya nakitang nagtungo kahapon ang magandang dalaga. Mataas ang mga puno at ang mga damo sa parteng iyon ng kagubatan. Masarap ang simoy ng hangin at tahimik sa lugar na iyon. Kahit na papataas na ang haring araw ay hindi pa rin masakit sa balat ang sinag nito. Sa laki ng mga puno ay naging madilim din ang ilang parte ng gubat. Wala siyang ibang naririnig kundi ang mga huni ng mga ibon sa paligid.
Napailing si Conrado. Mukhang hindi niya makikita roon ang babae dahil paniguradong wala roon ang bahay nito. Babalik na sana siya sa pinanggalingan ngunit mabilis ding natigilan nang may narinig na kaluskos mula sa kung saan. Napalingon siya sa kanyang kaliwa at doon ay nakita niya ang babaeng hinahanap. Nakatayo ito sa tabi ng isang puno. Tahimik na nakatingin sa kanya. Katulad ng mga nagdaang araw, nakasuot pa rin ito ng kulay puting kamiseta at itim na palda. May belo sa ulo nito na dahan-dahan itong ibinaba nang lumapit sa kanya. Bahagya siyang napaatras nang masilayan ng mabuti ang mukha nito. Maria? Kusa iyon lumabas mula sa kanyang bibig. Bakas ang pinaghalong gulat at pagtataka. Tumigil ang babae sa mismong harap niya at ngumiti. Naaalala mo pa pala ako, Conrado, sabi nito mula sa mahina at malambing na tinig. Tila isang musika ang boses nito sa kanyang pandinig. Hindi nga siya nagkamali. Ngayon na nasa harap na niya ang dalaga at mas napagmasdan ng mabuti, ay muling nabuhay ang isang tanong sa isip niya. Hindi ka man lang tumanda, Maria. Tuluyan niyang naitanong ang laman ng isipan. 10 taong gulang pa lang ako noong huli kitang makita. Pero parang walang nagbago sa'yo, Maria. Tanong ni Conrado. Ngumiti ang babae at bahagyang natawa. Maganda pa rin ba ako, Conrado? Tila nahihiya nitong tanong. Bahagya pa itong nagbaba ng tingin upang itago ang namumulang muka. Napalunok si Conrado. Pinagmasdan niyang mabuti ang mukha nito. Makapal ang mga kilay at may bilugang mga mata na may mahahabang pilikmata. Maninipis din ang mga labi ng babae na tila laging nag-aanyaya. Napalunok siya nang talikuran siya nito at naglakad palayo. Nang makalapit ito sa isang puno ng saging ay muli siyang huminto sa paglalakad at lumingon sa kanya. Napalunok siya muli habang hinahagod ng tingin ang katawan ng babae. Maganda ang kurba ng katawan nito. Matambok ang puwetan at may malalaking hinaharap. Morena rin ang dalaga. Yung tipong dalagang Pilipina.
Itinaas ng babaeng nagngangalang Maria ang kaliwang kamay at tila inaanyayahan siya nitong sumunod. Ngumiti pa ito sa kanya bago muling humakbang. Ilang beses na napalunok si Conrado. Nagdadalawang isip siya kung susunod ba sa babae o mananatili sa kanyang kinatatayuan. Gusto niya itong sundan ngunit sa hindi malamang dahilan, nakikita niya sa kanyang isip ang mukha ni Aliyah. Paulit-ulit na bumabalik sa kanya ang nakangiting mukha ng dalaga. Makalipas ang ilang sandali, tuluyan nang nawala sa paningin niya si Maria. Nagbuga siya ng hangin at ilang segundo pa ang itinagal bago niya nagawang igalaw ang mga paa. Sinubukan niyang sundan ang babae, ngunit kahit anong lakad ang gawin niya, hindi niya na ito mahagilap. Agad napatayo si Aliyah mula sa pagkakaupo nang makitang paparating si Conrado. Mabilis siyang nagpasalamat at nagpaalam kay Nadia upang salubungin si Conrado. Ah, kuya, may nakalimutan ka ba? 2 oras pa lang kasi simula nung umalis ka. May problema ba? Sunod-sunod niyang tanong ng malapitan kay Conrado. Isang iling lamang ang itinugon ni Conrado sa kanya. Diretso itong naglakad hanggang sa marating ang kubong tinitirhan nila. Sumunod naman siya sa likuran nito. At nga pala Kuya Conrado, bakit nga pala ang aga mo nakabalik? Mamayang tanghali pa dapat ang out mo, di ba? Tanong ni Aliyah kay Conrado. Muling umiling ang lalaki bago nilapitan ang maliit na lamesa at nagsali ng tubig sa isang plastik na baso. Umalis ang pamilyang pinagmamaneho ko. Ilang araw akong walang pasok, Aliyah, sabi ni Conrado at umupo sa silyang malapit sa kalan. Namilog ang mga mata ni Aliyah. Maya-maya ay sumilay rin ang malapad ng ngiti sa mga labi niya. Lumapit siya sa lalaki at pinakatitigan itong mabuti. Talaga kuya, ang saya ko naman. Halos magkatalon si Aliyah sa katuwaan. Nilingon naman siya ni Conrado at kunot noong tinitigan ng mataman sa kanyang mukha. Halata nga sa mukha ni Aliyah ang sayang nararamdaman.